Sayang, marami lang. Puntahan natin yung aming kalabaw. Tingnan natin kung magsisilong lang ba guys. Hello, Bao. Bao. Kumusta ka dyan? Nakasilong ka lang dyan, Bao? Ha? Ayan guys. Nasa ilalim siya ng kahoy na tubog. Yung tawag sa amin, yung kinakain daw yung bunga. Ayan oh, may maliliit siya na bunga. Takot lang akong lumapit sa kalabaw guys kasi hindi yan sasanay sa akin. Yung mister ko lang yung ano yan sa kanya. Close yan sila. Kaya pala. Hello, Bao. Hintay lang, Bao, ha. Sukal dito. Ayan guys, oh, daming bunga ng tubog, oh. Kinakain daw yan eh. Hello, Bao. Uwi naman tayo, Bao. Karga ka na naman. Kargahin mo naman yung dala natin, ha. Tara na guys. Uwi na tayo.